Base sa tunog na ito, parang naglalaglagang barya, papiso-piso, pa isa-isa. Nagdududa na nga ang may kanya, baka daw sa tensioner lang. Sabi ko, check muna natin at e-revolusyon natin para mas malinaw. Tunog ATM machine. Napadpad tayo dito sa ibabaw dahil all goods naman daw ang kanyang tensioner. Siya rin ang nagpalit nyon at bagong palit din daw di umano. Pinutol muna nating mag-record dahil naging Japanese movie ang ating video, biglang lumabo. Dito nga ay nag-timing na tayo dito sa ating magneto at sa ibabaw, kakalasin na natin ang ating rocker arm. Kanyang rocker arm pala, motor pala to ng customer, hindi pala to sa akin. At pinas forward ko na nga para mas mabilis gumalaw itong si Junjun dahil medyo lumalaki na ang kanyang pata na kamay. Ang may issue na rocker arm ay ang kanyang intake, kaya't bubunutin na natin ang pin. Dito ay makikita nyo kung ano talaga o gaano kalaki ang issue ng kanyang motorsiklo. Sa puntong ito ay kitang-kita na nga na ang bearing ay kumalog na nga. Meron siyang movement na up and down. Roller type ang ating rocker arm. Pati ang exhaust rocker arm dapat i-check na rin natin. Tutal, andito na at nakalas na lang rin naman, check na rin natin ang mga bearing. Huwag din natin kalimutan na i-check ang bearing netong camshaft, etong malaking bearing at syempre yung bearing doon sa loob. Minsan kasi dito lang nanggagaling yung mga ganong issue. Subalit sa kanya kasi ang laki ng lagitik, halos lagapak at lagutok na nga rin. Dito nga ay walang magaganap na kupitan dahil kasama niya si Mrs. sa pagpapagawa. At eto ang sira ng unit niya. Sa tapat ko, narinig ko ang usapan ni Junjun at ang customer. Sabi niya, ida-diagnose niya daw ang unit na dala-dala. Tulak kasi ito, repa. Napansin ko lang matindi mag-diagnose. Nose talaga literal ang ginamit ni Junjun. Sira daw ang ECU. Bahagya na rin palang nakatay ito ng may kanya. Beat nga pala ang motorsiklong ito repa at dinala na dito dahil sabi niya, mukhang hindi ko na kaya. Napansin ko lang dito sa likod ng kanyang ECU may bukol at biyak na. Positive, sira na talaga ang ECU mo. At nakabalik na nga ang may kanya ng sniper repa, may dala siyang pyesa. Sabi ko, magkano ito? Sabi niya, sa murang halaga lang. Ito kasi ang itsura ng kanyang rocker arm at ang nabili niyang pyesa, sabi niya, isang set na ito. Tinanong ko nga siya ulit dyan kung magkano, napangiti na lang siya. 300 plus lang daw di umano isang set na intake at exhaust. Sabi ko sa kanya, huwag ka lang makakalimot magdasal para hindi bumigay ng mas maaga ang pyesang nabili mo. Sabi ko nga rin sa kanya, may problema ka na rin sa valves, asahan mo rin na may bahagyang lagitik tayong maririnig dito. Sabi niya, okay lang at paghahandaan ko naman yan. Gusto ko genuine parts talaga. Kaya sabi ko, maghanap ka. <laughs> At dahil tumahimik na ang kanyang motorsiklo, kitang-kita ko sa mukha ng may kanya na masayang masaya ang misis niya. <laughs> Ang may kanya ay hindi nakakupit dahil magkasama <laughs> silang dalawa. Tapos nalaman niya pa ang presyo ng piyesang nabili niya. Dahil nga sinamahan siyang bumili ng pyesa sa labas, isang set, 300 plus lang. Sana nga lang tumagal ang piyesang nabili. Alright ba tayo dyan? <laughs> Alright.